So hanggang arrest lang tayo. Bakit mo biniyahe? Pwede mo namang isurrender dito sa local courts natin. Ipakulong mo dito sa Pasay.
Yun ang best judgment namin. Yun po ang tingin namin na mabuti po sa
Hindi, ina-admit.
Ay, mabuti.
ating bansa. Yun po yung aming paningin ng pinakamabuting gaw- gawin under the circumstances for our country. Yun po ang aming tingin, ang tama.
Wow.
Mainit ang sagutan nina Senador Bato de la Rosa at Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa ikatlong pagdinig ng Senado tungkol sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Paulit-ulit na tanong ni De La Rosa bakit hindi man lang daw hinintay ang request mula International Criminal Court o I C C na i-extradite o isuko si Duterte. Sagot ni Remulla, dahil hindi na bahagi ng I C C ang Pilipinas. Hindi na makapagre-request ng extradition ang tribunal.
Kung miyembro po tayo ng I C C, nakakatulong sana kay, kay President Duterte na hindi po siya ililipad. Eh, siya po yung mismo nag-atras ng ating membership eh.
March twenty nineteen effective ang ginawang pag-atras ni Duterte sa I C C, pero ine-eksamina noon ng I C C ang mga umano'y extrajudicial killing sa bansa. Pero kung si retired Supreme Court Senior Associate Justice Adolfo Azcuna ang tatanungin, iligal ang ginawang pagsuko ng Administrasyong Marcos sa dating Pangulo. Paliwanag niya, sa mismong Rome Statute na bumuo sa I C C, nakasaad na dapat iharap ang inaresto sa local court, bagay na hindi ginawa sa kaso ni Duterte. Pero
However, uh, criminal proceedings before the I C C is governed by their own procedure, male coeptus bene detentus, uh, meaning that even if the arrest is illegal, the uh, detention can be legal.
sa Pilipinas naman, naniniwala si Azcuna na may consequence ang paglabag na ito, lalo na't may mga nakabinbing petisyon sa Korte Suprema. Tanong ni Senador Alan Peter Cayetano, paano na lang ang mga Pilipinong posibleng sunod na ipapaaresto ng I C C? Gaya na lang ni De La Rosa na nagpatupad ng madugong war on drugs bilang dating P N P chief. Sana raw iharap muna sila sa Philippine courts sa halip na ilipad rin agad sa I C C Detention Center sa The Hague, the Netherlands.
I grew up dun sa naririnig mong sa presinto ka na lang magpaliwanag. And uh, after the EDSA Revolution, eto sa bagong constitution, then the many laws we passed after addressed that eh. Hindi pwedeng bigla ka na lang hulihin tapos sa presinto ka na lang magpaliwanag. Unfortunately, parang yun ang lumabas, sa Hague ka na lang magpaliwanag, um, even if there are defects here.
Sagot ni Remulla, Korte Suprema na ang magbibigay ng guidance tungkol dito. Ngayon lang uli humarap sa Senado ang mga opisyal ng ehekutibo matapos silang pagbawalan ng Malacanang na dumalo sa ikalawang hearing dahil sa executive privilege. Napuno ng tensyon ang hearing nang tanungin ng mga senador kung sino bang nag-utos isakay ng eroplano si Duterte.
So I'm not lying, but uh, I just uh, want to have the executive privilege regarding this matter, Mister President.
Ay, nandito na tayo eh.
Ininvoke kasi ni P N P Chief Romel Marbil ang executive
Executive privilege ka dyan.
Bakit naging executive privilege bigla?
privilege.
Kanina sinabi mo, P C T C ang nagbigay ng order. Ngayon, mag, Executive privilege ka.
Kung sino-sino na tinuro mo, eh, biglang executive privilege.
That's why we didn't want to attend the last hearing because this is the what we were expecting, ma'am. We were we, we didn't want to be bullied into a position.
We, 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 no, no, we're not bullying you, sir.
Nobody's
I
We're not
bullying you.
I think that uh, the, you're trying you're trying to make people admit something that they will not admit.
bullying you, sir. I, we're not bullying you, sir.
And
What, what?
No, we're trying to
executive privilege is a valid
Uy.
derive
Sir,
excuse not to answer any question.
information. Secretary Remulla, tapos na ang boxing.
President Duterte is already at The Hague. We are asking kung sino nagpadala doon sa kanya.
Sa huli, sinabi ni Remulla na galing Justice Department ang clearance na ilipad si dating Pangulong Duterte sa Netherlands. Sa haba ng hearing, sinabi ni Senador Imee Marcos, chairperson ng Committee on Foreign Relations, na hindi pa rin nagsasabi ng totoo ang ilang opisyal. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.